Maghintay kayo, McDo. Oh, kakain na kayo nak, ha? Ayan. Hello guys, magandang gabi sa ating lahat. Ito naman po mga guys, magpapakain naman po ako ng aking mga baby dog. Ayan na po sila lahat po guys. Ayan po. Tuwang-tuwa sila guys. Pero wala naman silang mga ulam guys. Tingnan nyo naman. Enzo! Halika na anak. Net! Ay, tignan nyo naman yung mga aking mga baby guys. Ayan na si Enzo. Tumayo na. Yeah! <laughs> Ayan na po guys. Ayan. Klay, Klay, bat. Nak, alis kayo dyan, nak. Dito na kayo. Tapos na kayo. Doon na kayo. Kayo dyan si Klakla tsaka si SS. Teka lang. Umalis na kayo dyan, Milo. Muko. Doon muna kayo, anak ko. Sige na. Halika na, Klakla. Et. Halika na, Et. Ayan na po. Halika na, anak. Iya! Yan sa US. Klay, Klay. Halika na, anak. Bilis. Dito eh. Jesus Christ. Oh, alis na kayo dyan. Napo. Doon na kayo. Ayan. Oh. Ayan na S. Ito sa iyo. Toy, Toy. Ay, ito, anak ko. Ay, ito yan. Ito sa iyo. Mihir. Kay Mihir yan, tabit-bit. Dito ka na, anak ko. Amir, dito ka na. Oh. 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 Naapo, Diyos, pakawalan na, Lord. Oh, sa'yo, Abe. Oh, doon ka na. Makdo. Dito ka na. Ayan. Ayan na po, guys. Kumakain na po. Isarado natin, anak, para maganda. Eh, ano hinahanap mo? Si SS naman talaga. Oo, oo. Ubusin niya ni Enzo. Sinasabi ko sa'yo. Hindi ka naman mapakali. Ayan na po guys, kumakain na po yung aking mga baby dog. Ayan si Enzo, konti na lang yung pagkain niya. Net, wala na pala guys. <laughs> Grabe naman. Grabe naman, Net! Ayan po guys. Ayan po, kumakain na po yung aking mga baby. Kakaakyat ko lang kasi guys. Inuna ko muna yung aking mga baby cat. Ayan po. Net! Huwag ka na magpag-agawan dyan, nak. Mahulog ka. Enzo. Ayan, tignan nyo naman si Enzo, guys. Ang bilis niyang kumain, mga guys. Tignan nyo naman. Simutin mo to, anak ko, oh. Sige na, simutin mo yan. Sige na. Grasya yan lahat. Huwag mo nang lingunin yung mister mo. <laughs> Mister. Ito talaga, guys. Ang mag-asawa, si SS at saka si Neton. At Neton.
Ayan, kakainin ni Enzo na. Ayan. Inakyat ko po sila, guys, para sa ganon, agawan sila, maubusan sila ng pagkain. Kawawa naman, kawawa naman po sila, mga guys. Ayan po. Tignan nyo naman si Mikaela yung posisyon niya, guys. Pag kumain, wagas yung aking Mikay, Mikay na yan. Tapos na si Toy Toy. Ayan po, guys. Tapos na ang iba kong mga bebe. Ayan po, guys, tignan nyo naman si Enzo. Nagawa niya yung kanyang misis na si SS. <laughs> At ito yung mag-asawa, guys. Ayan po, si Heso at saka si SS. Kaya dumami po yung aking mga baby dog. <laughs> Ayan po. Oh, ano eh, Klay Klay. Tapos na po din si Klay Klay, mga guys. Tignan. Ayan na po, tapos na po talaga sila lahat. Ang bilis, mga guys. At hugasan naman yan ni Mama. Oh, sige na. Oh, Net! Sinimot niya pa talaga ni Enzo yung kanyang plato, mga guys. Tignan nga natin yung mukha mo, Net. May <laughs> kanin pa dyan, Net. Oh. <laughs> O, kainin mo yan. <laughs> Ay, nako, Enzo. Nakakatuwa ka, anak ba? Ayan po, guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana po, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa aming maliit na channel. God bless you all. Bye-bye!